Bilang tugon sa panawagan ng Harvest twenty twenty-five, matagumpay na isinagawa sa Suyo, Santa Cruz, Ilocos Sur ang ikalawang yugto ng Evangelism and Church Leadership Training. Mahigit tatlong daang lider mula sa iba't ibang lugar ng Northern Luzon Mission ang nakiisa sa pagsasanay ng layong palalimin ang kaalaman at pagtutok sa misyon ng pangangaral sa buong rehiyon. Ang detalye ng kaganapan doon, balitang may pag-asa ni Diosdado Estrano.
Sa patuloy na layunin ng Iglesia na paigtingin ang gawaing pangangaral sa hilagang bahagi ng Luzon, matagumpay na isinagawa ang ikalawang yugto ng Evangelism and Church Leadership Training noong Hunyo katorse sa taong kasalukuyan sa Suyo, Santa Cruz, Ilocos Sur. Dinaluhan ito ng mahigit tatlong daang mga lider ng Iglesia mula sa Area one hanggang Area three na masiglang tumugon sa panawagan ng programang Harvest twenty twenty-five. Pinangunahan ang naturang seminar ni Doctor Vic Luis Ariola the third, Vice President ng Pacific Union Conference, kasama ang Presidente ng Northern Luzon Mission at ilan pang mga direktor. Layunin ng aktibidad na bigyang kasanayan ang mga lokal na lider upang mas mapalawak at mapalalim ang gawaing ebanghelyo sa kani-kanilang mga distrito at mapanatiling masigla at buhay ang paglilingkod ng iglesia. Sa programang ito, binigyang diin ang kahalagahan ng matibay na pamumuno sa iglesia, epektibong pangangaral at ang espiritual na kahandaan sa paglilingkod at mapanatiling matibay at lumalago ito.
I came here to teach church growth and evangelism here in Poblacion, Ilocos Sur. We're happy to have more than three hundred uh, people, church leaders in attendance, particularly pastor. And this uh, pastors and church leaders conference is to empower and to equip God's modern disciples to preach the everlasting gospel through the trilogy of kingdom growth. And I'm happy that here in Northern Luzon Mission, we are all blessed that we are ready to answer God's call. I will go here in Northern Luzon Mission and beyond.
Malaki ang uh, natutunan ko sa seminar na ito. Ito ay magawa sa aming iglesia. Ito ay uh, puro positive ang dapat gawin para maging lumago at maging maganda at maging uh, marami ang miyembro ng iglesia.
Ang seminar na ito ay nakatulong sa akin dahil napalakas yung Pagkakilala ko sa Diyos at sa paggawa ng, ng gawain para sa Kanya.
Ayon naman sa Ministerial Secretary ng Northern Luzon Mission, ito ay malaking tulong para sa Harvest twenty twenty-five.
Malaking tulong ito para sa Harvest twenty twenty-five na ating gagawin this coming September twenty twenty-five evangelism. Upang sa ganon, marami pang mga tao ang mahikayat sa pamamagitan ng ating mga kapatid sa bawat iglesia na kinaniban ng ating mga elders na pinangungunahan ng ating mga pastors at mga care group leaders.
Napakahalagang seminar po ito kasi ito'y may kinalaman kung paano ang iglesia ay maging malusog, maging masigla na papasok sa mga barangay at bubuksan ang gawain ng Panginoon doon, magtatag ng mga kaanib, tumawag ng mga alagad ni Kristo, at hindi magtatagal, ito'y maging company of believers at ma-organize na isang iglesia. Sa mga lekturang ipinagkaloob ni Doktor Ariola, na kami naniniwala, nananampalataya ng mga kapatid, ay na-equip kung paano sila maki-involve sa gawaing evangelism, church planting multiplication, church uh, growth seminar. Praise God po.
Ang matagumpay na seminar ay isa lamang sa serye ng mga aktibidad sa ilalim ng Harvest twenty twenty-five. Isang inisyatibo upang maabot ang mas marami pang mga tao para madala sa Panginoon. Sa tulong ng mga sinanay na lider, inaasahang mas lalawak pa ang impluwensya ng Ebanghelyo sa Hilagang Luzon. Mula dito sa Suyo, Santa Cruz, Ilocos Sur, ito si Diosdado Estrano, nag-uulat para sa Hope Today at C N P News.